Nakakuha kami ng information from the relative of his uh, victim na doon nga daw po nagtatago si Michael Garcia. Nagkaroon sila ng uh, matagal na alitan. Uh, may mga panahon daw na siya yung uh, napalo sa ulo ng biktima. At uh, may mga panahon din na may mga pang-aasar na naganap laban doon kay Michael Garcia. Inamin niya naman po na siya ay nakainom. At doon sa inis niya doon sa kanyang napatay, linapitan niya ito at uh, habang may dala siyang kahoy at pinalo niya sa ulo.
Siguro sa sa bugso na lang po nung galit ko, sir, kasi minsan po kasi nabubuli niya ako eh. Hindi ko naman nung intensyon na mangyari yun. Intensyon ko lang na paluin siya, pero hindi ko alam na ganun mangyayari na. Sa isang palo, mapapatay ko siya na gano'n. Lubos po ako humingi ng tawad po sa mga kamag-anak po.